So guys, mag-aaral tayo ulit nito. Ng stickman. Okay, isa lang. Tournament. Tapos, ito. Ito. Ay, ito guys. Tapos, ito. Dynamite. Ito to, kasi sidekick. Tapos, ito. Patay nakaabutan nyo. Pak, pak. Bawas sila guys. Bawas sila guys. Patay na. Ah. Wala akong titira sa inyo. Ah. Yes! Panalo! Wow! Panalo! May na box yan. Patay yan. Buti ikaw meron. Ayos kayo ah. Boom! Boom! Takbo! Run! Takbo! Takbo! Huwag magpapahuli. Kahit anong mangyari. Sila lang dapat mahuli. Panalo ba tayo guys? Tignan natin. Nice, panalo nga. 6. 0 pa rin sila. Ay, ito, buti 2. Ito, 3. Okay. Woo! Wala na kayo, mga butaw. Uy, uy. Bigay sa akin, bigay mo sa akin. Akin na yung bola. Akin na yung bola. Akin na yung bola. Okay, okay. Nice try. Nice try. Woo! Score. Ay, mina, mina. La, la, la. Nakuha. Sige, sige. Ba, nice pass. Ay, ay, nice pass. Nice pass. Nice pass. Nice. Sayang. Nice pass! Nice pass! Ay, nakatuscore na kami, guys. Sige, sige, ako bahala, ako bahala. Ako bantay, ako bantay. Let's go, let's go. Patay! Panalo na naman kami. Paano ba yan? Wala na kayo. Woo! Panalo na naman. 9 na ako. 6 to 2 pa rin. 0. Kawawa yung dalawa. 7 sa akin.
Wala akong titira sa inyo. Ah! Namatay tayo! Nakasawa-sawa na yung sa mga larong to.
I recommend Similac Game School with Prodigy.
Diba?
Supports higher IQ for faster learning.
Sorry guys sa ads ha. Di sadya. Tayong kawawa ngayon. Sige, makasar ka lang dyan. Mamaya kayo sa akin, tignan nyo. Sara-sara pa kayo ah. Pag dito. Pag panglaro ito. Ako magaling. Ah. Ah. Kuha, kuha, kuha. Chill, chill lang sa... Uy. Chill, chill lang sa Gedli. La. Nice. Uy, panalo kami dalawa guys. Yes, panalo. Panalo na naman. 12 na tayo. Ano kayo? Di ba nakasar kayo kanina? Oh, akin na to. Sige. Sige, huwag mo pasa sa akin. Sa kanila, sa kanila. Kanila. Huwag sa akin. Sabi mo. Pasa dun. Ah! Ba naman to? Puro ads. Ayan. Talo tayo. Naman. Pero 14 naman tayo, guys. Yung sila. Sino ba yung nanalo dito kanina? Basta. Konti pa naman score nun eh. Tayo dito tayo. Save, save, save. Nakasave. Nakasave, nakasave. Wala, namatay kami. Sino kaya unang namatay dun? Tara, tingnan natin, guys. Uy! Sino na una? Buti hindi tayo nauna, guys. Sana makabuti na tayo nito. Pagkala ako mas wala, namatay tayo, guys. Pwede Marami. Yan guys, puro ads. McDonald's, McDonald's na naman. Skip na nga natin yan. Wala naman yan. Pangit yan. Mas maganda Jollibee, di ba? Comment nyo nga mas maganda. McDo, Jollibee. Okay. Wala kayo sa akin. Manalo ako dito. Galing ako dito. Sana manalo guys. Sana manalo. Sana manalo. Woo! Panalo! Nice! Nanalo tayo guys. Eh, sayaw kikay. Sayaw kikay. Sayaw, sayaw kikay. Ay, ay, ay. Woo! Panalo tayo! Okay. Isa pa guys, laro tayo. Okay, laro pa tayo ulit. 9. Okay, para maiba-iba naman. Ito. Okay. Ano pa kaya guys? Ano pa kaya? Ito guys. Kasi maganda. Tapos, ito. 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 Ito guys. So, ayun lang. Tapos takbo. Chill-chill lang sa Gedli. Chill-chill lang sa Gedli. Chill-chill lang sa Gedli. Talo tayo. Tapos naman. Puro ads. Daming ads. Talo tayo. Ayos naman. Pero pwede na yan. Tanggapin ko na yung piso. Pero hindi lang dyan natatapos. Talo tayo! Dapat kami ng dalawa maglalaban eh. Malibas yung dalawang yun. Okay, basta. 3 tayo. Tanggap, tinanggap. 0 pa rin siya guys. Okay. Okay, sino kaya, sino kaya? Okay. Oops, oops, oops. Woo! Pag sinama, sinama. Ako ay mabait. At ako ay inosente.
Wala akong ginawang masama. Huwag niyo akong hulihin. Woo! 6 na naman tayo. Okay lang ang 7 siya. Ano yung solo, ito na tayo mananalo niyan, guys. Ay, mali, mali, mali. Ba't ito pala? Mali tayo pagkakuha, guys. Okay. It's okay. It's okay. Na, guys. Hindi tayo masyadong sanay. Okay, guys. Nakaka-5 pa lang tayo, guys. 5 pa lang tayo. Okay. Ay, marami-rami na to, guys. Ah. Uy, nice. Nice one. Tara, dito tayo panalo, guys. Talo tayo. Okay lang, ax 8. Ito 9. Kamusta ka na? Buti nakatri ka na rin. Haba na ako sa sitwasyon mo eh. Baka umiyak ka eh. Oops. Oops! Oops! Wag ako! Wag ako! Wag ako! Wag niyo ako anuhin! Absente ako! Ah! Sayang ano. Talo tayo! Kakainis naman! Hindi tayo na. Uy, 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 muntik na tayo. Talsik! Nice! Di tayo na ano. Ah! Di mo ako pinapaano. Ah! La! Pak! Panalo, guys! Woo! Panalo! Panalo! 11 na. Oh, ako na nanalo sa'yo. Naunahan ko na to, guys, oh. Ito siya. Unahan ko na. Ba? Sige, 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 kaya. Wala na ako kayo sa akin. Woo! Pinabiluhan ko na sila. Sayang, sayang, guys. Sayang. Talo ako. Pak! Sayang! Oops. Oops.
Ah! Ala, di ko pa siya mapatay. Uy! Tayo pa namatay, guys! Sayang! Panalo na tayo. Okay, tanggapin natin pagkatalo. Pero wala pa naman sila. 30 na ako, guys. Okay? Ala, wala pa. Akin na to! Ay, wala pa, wala pa, wala pa. Ay, ala tayo, guys. Nakakarami na to. Sige, sige lang. Bibiruan na natin. Isa. Ah, kamali ko, kamali. Sino bomba? Ano naman? Puro ads naman to, guys. Kakainis na. Ah, nanalo siya. Oh, 2-0. Okay, 46. Ay, ay. Galing ko sumayaw. Galing ko gumalaw. Kikay. Ew, ew. Ako ay inosente. Kaso nga lang may bomba ibibigay sa inyo para sumabog na ang ulo. Sagot ko. Pak! Ah, naman. Sige, sige. Ala, sayang! Pero okay na. Okay na, sige. Lagyan natin. Ako 16, 12. Wala, kawawa. Ito kawawa, guys. Oh, 9 pa lang siya, guys. Takbo. Takbo sa malaki. Malaking, malaking dinosaur. Dinosaur ba ito tawag dito, guys? Basta. Takbo na lang tayo para hindi tayo mahuli. Takbo. Iwas ka. Iwas ka dyan. Nice! Ala! Puro naman to, ano, ads. Panalo sana tayo ito. Nice, panalo nga! Ala, hindi na gumalaw yung sa akin. Daya. Sabihin dapat wala na yung panalo. Okay na. Basta, hindi madaya yun eh. Panalo pa rin tayo. Woo! Panalo tayo! So hanggang dito lang, guys. See you sa next video. And don't forget to like and subscribe. And share ito sa mga kaibigan nyo. Bye-bye!